Ayun. Motorcycle sa kabila, ayun o. Ayun o, signage o. <laughs> Di nakita. Ayan, saan ka pupunta? Ayan o, si Dora nakapulang bag. Pumasok na siya sa loob. Eh, bye, me. Ingat. Love you. Okay, saan to?
Harap.
Follow mo? Follow mo siya pag ganyan.
Sige, try na natin.
Okay, okay. Selfie ka muna, wala ka selfie.
Pwede ba?
Walang umuulan. Sakto, 2:00 ang ano mo. Alis mo rito. Wala, gising pa pala itong mga to. Wala na, saraduhan pala yung mga tindahan dito. Mag-withdraw ka ba?
Sana.
Anong gagawin mo? Ah, withdraw ka.
Baka wala na dito.
Doon? Bank mo, ano doon eh?
O, sa pababa yung withdraw. Pwede pa naman ako bababa.
Parang kayo. Kala ka lang.
Pag mo naman. Pag mo naman.
Hindi, eh. Okay guys, so yun guys, mag-withdraw muna si Mrs. at wala daw. Wala.
Wala na ako ang laman dito.
Wala daw.
Wala ba? Ito na lang, wala na siguro doon.
Meron naman doon, daming bangko doon. Okay, doon ka na mag-withdraw. Diretso na lang tayo rito.
Let's go, let's go. Tayong airport ngayon. Hatid natin si Mrs. Yeah. Uy.
Yan na guys, nandito na tayo ngayon sa may Manggahan. Ayan, ito po ang Commonwealth. Napakaluwag ngayong umaga.
Oh, loob ng Commonwealth.
Ayan, kaya tayo bumiyahe ng madaling araw dahil may biyahe si Mrs. papunta ng Cebu. So ihatid natin siya sa airport. So first time namin magmotor na ano, namin dalawa. So first time ko maghatid na nakamotor sa airport guys. Eh, madalas kami 4 wheels ang ano namin, dala namin. So ngayon nakamotor kami. Bumili si Mrs. ng kaya iangkas niya. <laughs> So yun, yun na. Let's go airport. Yan oh, napakaganda ng ano, ng street light. Grabe guys, oh. Napakaganda talaga. Sarap bumiyahe talaga ng madaling araw, no? Dahil walang ganang sasakyan, halos wala oh. Diba? May mga makasabay tayo pero ilan-ilan mabibilang mo talaga. Ayan oh, ang haba ng ano, ito papuntang Perya na to, papuntang Luzon. Yan, binabaybay natin. Napakaluwag oh, at may nakita akong malaking sasakyan. Jeep pa yan? Hindi pala sasakyan yan. Punong-puno pala siya ng ano. Hindi natin alam, mukhang magalang naman yun. Ang taas, diba? <laughs> So ayan, dito na tayo sa may Perya. Ayan, oh. Yun yung dating school na SM Properties na yan. Ayan, pababa na tayo ng Luzon. Doon sa Puregold. Alright. Napakasarap talaga bumiyahe. Ayan oh. Dito na tayo ngayon sa may bandang ano. So ayan, circle na yan guys. So, paliko na si KongKong MotoVlog. Dadaan tayo ng circle. At lalabas tayo ng
Quezon Ave. Ayan, paglabas ko ng stoplight, itong isang van na to, oh, di ba? Pinasok ko siya kasi pupunta siya sa akin linya. So hindi niya ako napansin na parating ako doon. So ayan, ayan, kay stop, go na ang stoplight. So pa Quezon Ave na tayo. Ayan, EDSA. Ito, pansinin nyo guys, yung EDSA. Napakaluwag oh, di ba? Mabibilang mo talaga, napakasarap bumiyahe sa madaling araw. Yun ang masasabi ko lang guys. Makikita mo dito sa mga nakamotor guys.
Yung mga naka-move it at mga angkas lang. So ito na yung tulay guys na inaayos ngayon. Ayan o, sarado po siya. Kaya dadaan yan automatic sa ilalim.
Ano inaayos dito?
Ayan. Ayan po yung sa may Kamuning plano, bridge na bawal nang dumaan ng mga motor. So ayan, nandito nakarating tayo ng Cubao sa ilalim. Ayan o. Alright, dyan madalas maraming hulihan guys. Yung mga lumalagpas ng ano. Ayan, sa Makati na tayo. Ang bilis, di ba? O yan. Ayan, pag pupunta kayo dyan, dito kayo sa kaliwa. Dahil papunta kayo MOA, Pasay. Sa kanan, NLEX at Manila. Yung Manila sa inner lane, sa gitna ay papuntang SLEX South. Di ba? Napakadilim ng kalsada guys. At matatanaw natin dyan yung malaking manok. Ayan o. Ito di ba yung manok? Sino ba yung manok na yan? Basta yun, manok na yan. Makikita nyo dyan sa flyover ng ano, Makati. At yan na po, nag-stay tayo sa kaliwa dahil paakyat tayo ng papuntang airport. Kailangan pumesto ka dyan. Kung doon ka sa kanan, papunta ka ng Pasay. So ayan. Diba? Napakasarap ng biyahe. Ang bilis guys. Galing kami ng Commonwealth, nakarating kami ng airport. Ang 30 minutes lang guys. So diba? Mabagal pa yung takbo natin dahil alam mo naman, may bit-bit si Mrs. sa likuran. May maleta siyang ano, pag kalong-kalong niya. Kaya yung takbo natin, chill-chill lang. So ayan na nga. Ayan o, may bukas na yung papuntang taas.
Pwede na?
Di natin alam kung saan papunta yun.
Palabas.
So dumiretso muna tayo.
Pwede na kaya yung gana?
Baka kung saan tayo mapadpad dun, di ba? So sa tingin ko papunta ng airport yun or Skyway. So ayan na nga. Binabaybay na namin itong paano. Ano ba lugar to? Magallanes. Tama ba ako guys? Basta yun, papuntang airport to. Pag kumaliwa ka sa dulo ng stoplight na ito guys. Yun lang yun. Yun yung kabalang ko dyan eh. Di ba?
Naalala sa makapit sa board.
Ha? Ano na?
Saan yung board?
Door gate mo? Dulong-dulo ka pa rin naman papasok.
Bye, Lord.
Sa taas ka ba?
Oo.
Oo nga pala, no?
Dito na lang sa arrival. Dito na lang.
Sa taas ka na lang. Eh, bababa ka pa ng ano?
Hindi, dyan na yun. Nasa arrival ako.
Ah, oo, ano? Iniisip ko doon sa dulo. Papasok ka sa akyat ka. Oh, first time ko maghatid dito sa airport ng nakamotor.
Kala ko, dadaan sa akin.
Oo nga eh. Pwede naman sa may kabila ah, bakit ganun?
200 na.
Regular taxi. Doon tayo sa kabila. Ah, ito, kasya. Kasya, kasya.
Motorcycle.
Ayun.
Motorcycle na pala.
Motorcycle sa kabila, ayun oh. Ayun, ayun oh, signage oh. <laughs> Di nakita.
Ayun mo ako
Oo. Eh, motorcycle daw eh.
Ay, alam ko na dito.
Motorcycle daw eh.
Bye.
Ay, banda ka na lang. Tatawid ka pa dyan. Eh, tawid mo naman dyan eh. Ayun oh. Doon na lang.
Saan ba ako? 3 dun, maganda sa gitna, 3.
Ah, teka ba?
3 yung ano, dito sa Korea kasi 3 gitna. Iniisip ko Pag-ibig, pinakata sa dulo. Kaya mo naglalakad.
Taxi loading, unloading.
Ayun.
Oh, taxi daw dyan.
Hindi talaga nag-aano.
Kalang. Oh, sige, go.
Ako muna.
Ah.
Kunin ko lang yung salamin.
Okay. Hindi ka kumuha ng tie dun.
Wait lang.
Kilimutan mo.
Bye-bye, Daddy.
Bye-bye.
Hindi na kita
I-videoan kita.
Hindi na kita Bye.
Okay lang.
1, 2, okay ka na?
Eh. Doon talaga siya bumaba eh, no?
<laughs>
Ay, video na kita.
Bye-bye. Hindi mo nga, baka pangat ako. Mausap ko.
Oh. Oh. Tsura mo dito, oh.
Hi.
Ano?
Bye.
Ayan. Natin dati airport. Sige na, bye-bye na.
Now. Bye-bye.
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 Bye-bye. <laughs> Baliw ka. Bye-bye. Ayan. Video natin na ganda kung saan siya makakarating.
Tagal naman nito niyo. Natanggal daw. <laughs> Sige na nga. Alis na ako, baka sitayin ako ito. Okay. Baka sitayin na tayo dito. Tagal na tayo. Ay, bigyan natin. Ayan na, tumatawid na siya. Ayun na. Yan si Dora the Explorer, tumatawid na. Ayan, naalis na naman siya. Ayan, saan ka pupunta? Ayan o, si Dora nakapulang bag. Pumasok na siya sa loob. Eh, eh, bye me. Ingat. Love you.